Babalik na naman ang ating, ano, nagbabalik na naman si Ayeverlyn. Guys, ay na si Ayeverlyn. Ay yung real na mukha ko, guys. Joke lang. Hindi na ako, nag-face reveal na ako, guys. Guys, kung meron man kayong nakikita dito na, ano, wait lang, ganun ko lang ano eh. Parang ano, maganda na ata to. Ay, gagi po talaga tayo sa Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Palagi ako inuunahan. Gagi. Palagi ako inuunahan ng dragon fruit. Sabi daw nila may dragon fruit daw eh. May ano, color niya yan, no? Guys, kung gusto niyo makalaro ako sa may Roblox, i-add nyo lang ako. No, kung ako na lang mag-a-add. Topic nyo dyan sa may username nyo. Ano to? Ito. Ay, may moon pala to. Ito tayo dito. Shout out. Yan, guys. Wala muna tayo pang song-song dito. Yan. Take this then. Kapag, let me see, one lunar resin. Kailangan natin maano yan, na abutan yan. Guys, may ganito ba? Eh. Me. Champion natin siya. Kasi guys, 11 na siya. Uncommon daw to yun. Eh, anong pa kayo? Kung uncommon yun. Buti pa nga ako may ganito eh. Sobrang dami kong ano, te. Ano to, te? Colorful? Wait lang. May natutulog pala. Yung aso ko lang pala. Yung one. Yung mo na nga siya. Wait lang. Alam nyo guys, yung ihahabulin nyo pa yung aso nyo. Para mag ano, yo. Yo. Uy. Uy, halika dito. So short lang to, guys. Narinig niyo ba, guys? Hindi pa tayo masyadong mag-expert dito.
Yes, paano magkaano ng Robux? Matanong ko lang guys. Ah. Star boy, star boy, star boy, guys. Happy fuck. Magki-claim muna ako dito. Napunta muna tayo dito yung mga free, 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 free. Yung mga free, free, free. Iba pala. So, yun lang. So, for today's video, joke lang. Tingnan natin mga grown up. Ay, nag-grow talaga siya, te. Sobrang laki niyan, te, oh. Nag-grow na siya. Ayun, nag-grow. Ayun, nag-grow na talaga siya pataas. Ito yun. So, yun lang. Tingnan nyo yung avatar ko, guys. Wait lang, guys, ah. Ay, napasok na naman tayo. Mic on. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Google. Kala ko malaki to. Sorry guys kung malaga. Anyos lang yun. Kung ano naman ata yun. So, yun lang. Eh, tingnan mo na pala natin. Habang na talaga ako dito eh. Is nice, boy, boy. Tingnan natin. Wala silang ano, ante. Kakaw. Wala silang store. Yun lang. Tingnan ko yung apatay ko.
So guys, mahina kasi wifi ko. Ay ano, konti lang. Free mango. Dead whales. Yun lang. Ito yung avatar ko, guys. Yan. Yan yung ano ko. Avatar. So, mag-a-add pa tayo ng mag-a-add sa susunod na video kasi mahaba-haba na din to. So, goodbye!